Ayan, magandang... Toy, hinaan mo nga ayan, Toy.
Ayan, kakain na muna kami at wala pong paglagyan to ng aking
Magandang tanghali po, mga Mars. Ayan, tayo po magluto ng bangos.
na pero yan ang aming paulo.
At galing po ng laot. Ayan, ating, ako ang ating isisigang. Ayan. Sigang po natin yan.
Po natin ay alas na sila.
Maghihiwa lang po tayo ng mga pang-asim.
Ating manok. Kumain na kami ng kain yan at wala tayong bangos. Tawag isda. Eh, ubos na yung bangos.
Hiwa tayo ng kamatis.
Yan, sama kami kumain. Nakikikain lang pala kami. Mga kalaot na nakikikain lang pala kami, wala kami dalang baon. Yan, yung bumili. May namin dalawa.
Ayan. Isa pa.
Bulsa po tayo, tubig ko.
Para masarap pag maraming kamatis.
Ayaw na. Tapos na ang kakainan. Kunti na lang kulang ano. At malapit na po tayo matapos.
Ayan. Tapos sibuyas.
Alright. Oh, parang namusok na naman yung bulkan ano. Kaya pala masakit sa ilong. Tapos na sila magbilang. At antayin na lang po natin ang pagkakarga ng bangka.
Tawagan lang.
Tatawagan lang yung bangka. Alright.
Ayan. Tapos magdidikdik tayo ng bawang.
Hindi na. Maglangoy. Maglangoy ka. Palubog ang play.
Ito po, ito po ang ano nila, twenty twenty, yung salok nila. Ngayon, binibilang ko po, kada one, two, three, pagdating sa five, kalado, guguhit ko po yun, sarado.
one hundred yun.
Ay, isang daan.
Ayan.
Isang daan, isang guhit. Kaya, isang guhit. Kaya, kaya ito po, ang, ang isang guhit po na ganito, isang daan. Limang palyo yon, lima. Tapos po, ito, isang libo.
Mga kalaot, ang ating pagkakarga ng at dalawa po.
Ayan, lagyan naman po natin ngayon ng, ng, ng ano, ng tubig ang ating sangkap. Ayan, lagyan natin siya ng tubig.
Init.
Ah,
Ayan, at atin namang isasalang.
Sarap at kumain ng tubig. Ah, sa bote na yan, ang tubig. O sa
Ayan po. Salang po muna natin. Ayan. Atin po munang pakuluan yung ating mga sangkap.
Hindi naman po buburahin ng tubig, yung saktong-sakto lang, may hanggang tuhod. Dalawa ka ng plastic. Alright. Ayan, at inaayos na po yung mga doon. Ayan, operator. At para hintayin natin yung ating bangus at yung bangus ang galing. Ayan, oh, may hindi yung pa. Ano pa pa? May manibela, may mga buwan. At ito, ang pagkakaw, live. Ah.
Ayan po mga Mars, hugasan po natin ng maigi ang ating gulay para eh, walang mga ano.
May tao. May sama sa aking pagluluto. Ah! Ten. Sabay tulog pa. Ya ano, wala namang yan ginagawa.
Kana, kita kita.
Ayan, silipin mo natin ulit. Kung kumulo na ang sabaw, hindi pa. Ayan, ito nga po ang ating sinigang. Ayan. Lagyan po natin ng mga gulay. Ayan po ang ilalagay natin. Lagyan po natin ng sili. Ayan. Abang-abang lang po mga Mars. Una. Lagay na po natin itong ating bangus. Ayan. Lagay na natin doon. Kumulo na siya. Isa-isa lang at mainit. Ayan. Wow, laki. Oh. Ayan. Atin naman po siyang takluban. Pakuluin natin ulit. Ayan. Oh, pagsunod naman po, ito atin tong ilalagay. Ayan. Ayan, abang-abang naman po mamaya. Lagyan na natin ito. Kumulo na siya. Ayan. Ayan, lagay na natin. Ubusin natin. At marami-rami naman yan.
Ayan, pakuluin po natin ng buti. At ilalagay na po natin itong gulay. Ayan. Lagay na natin. Ayan, lalagay na natin ang ating gulay. Kunti lang po mga Mars lagay natin gulay dahil yung mga bata eh hindi naman ang gaanong nangangain ng gulay. Ayan. Eh, tayo na lang natin kumulo. Ulit. Another kulo. Ayan. Tikman muna natin kung ayos na ang lasa. Sarap. Tamang-tama po ang asin. Ayan, takluban lang po muna natin mga Mars. At mamaya natin, ano, pakuluin muna natin ulit. Gawa po ng ating gulay. Sa atin ang sisilipin. Ayan, kulo-kulo na nga po siya. Pwede na natin siyang patayan ng kalan. Ayan. Pwede na po natin patayin yung apoy at luto na po yan. Ayan. Ayan. Ayan, patayin na po natin. Ayan, maraming salamat at handa na po ang ating pananghalian. Hintayin na lang po natin si Kanoy at naroon pa po sa Sampaloc. Sila po ay nagkikilo ng harvest na bangus. Ayan, maraming salamat and God bless to all. Bye-bye.